Alam po ninyo, magkwento lang ako sa inyo konti. Last week, nung meron akong event na pupuntahan sa Baguio, hindi ko kinayang magmotor papuntang Baguio dahil short talaga sa oras. Ako'y nakiusap sa isang kaibigan ni Pangulong Duterte na may-ari ng helicopter, na kung pwede sana, baka pwede niya akong ihatid doon sa Baguio, tapos iiwan na lang niya ako doon. Balik na siya. So yun, pinick up ako sa Kawit, Cavite, nilipad ako doon sa Baguio. Pagbaba ko sa chopper sa Baguio, lumipad ulit ang chopper pauwing Manila. At sa kasamaang palad, yung chopper at yung piloto ay nalaglag at namatay yung piloto. So, iniisip-isip ko, bakit hindi nalaglag yung chopper na apat kaming sakay paakyat sa Baguio? Bakit nalaglag siya nung isa na lang ang piloto na lang ang sakay, pababa pa? So, I realized na siguro nga, meron pang misyon si Lord para sa akin dito sa mundo. At ang misyon na yan, I am sure, gusto niya ipagpatuloy ko yung aking laban. Ating laban. Hindi ko ito personal na laban. Laban natin lahat ito. Laban sa droga, laban sa kriminalidad, at laban sa korupsyon.